Basahin po natin na Mateo chapter four, verse one hanggang four.
Pagkatapos nito, dinala ng banal na espiritu si Jesus sa ilang upang tuksohin ng dyablo. Doon ay nag-ayuno si Jesus ng apatnapu't araw at apatnapung gabi, kaya nagutom siya. Dumating ang manunukso at sinabi sa kanya, "Kung ikaw nga ang anak ng Diyos, gawin mong tinapay ang mga batong ito." Pero sumagot si Jesus, "Sinasabi sa kasulatan, hindi lang sa pagkain nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salita ng Diyos."
Amen. So, ano nangyari kay Jesus? Nagutom. Sino sa atin nagugutom? Yeah. Natural lang, nagugutom tayo. Di ba? Kailangan mo tanghalian, kailangan mo almusal, kailangan mo ng dinner. So, si Jesus Christ, hindi lang gutom naranasan niya. Gutom na gutom. Ilang araw siyang walang kain? forty <laughs> days. Isipin mo yun. Kaya nga nakita ng dyablo, ah, pwede ko nang, ano yun to, magoyo, pwede ko na itong madaya. Kung ikaw ang anak ng Diyos, gawin mong tinapay yung batong ito. Pag gutom na gutom ng tao, parang wala nang kinikilala, di ba? Ang tao pag gutom, sabi nga, pumapatay, nagnanakaw, nang-hold up, kasi sa gutom. Pero sinabi ni Jesus Christ, hindi lang sa tinapay nabubuhay ang tao. Amen? It means, hindi lang pagkain ang kailangan natin. Hello? Kundi ang salita ng Diyos. Amen po ba? Sino sa atin may Biblia sa loob ng tahanan? Kamusta ang ating Biblia? Binabasa ba natin ang salita ng Diyos? Alam nyo kasi mga kapatid, sa totoo lang, no? Sa aking pag-aaral, pag ang tao kain ng kain, busog na busog, walang Word of God, malnourished ang tawag doon. Kaya sabihin siya, napakalaki niya, pero pag walang salita ng Diyos sa kanya, malnourished yan. O mangmang ang taong walang Word of God. Pansinin niyo sa ating bansa, bakit maraming drugs? Bakit maraming lasing? Bakit maraming pasaway na tao? Because puro kain lang, walang Word of God. Amen? Bakit maraming suwail na anak? Pinapakain naman ng magulang.
Binubusog naman ng magulang. Kasi kulang sila sa Word of God. Kaya sinabi ni Jesus, hindi lang dapat sa tinapay na bubuhay ang isang tao, kundi sa bawat salita ng Diyos. Kaya nga mga kapatid, kung gusto mo yung anak mo bumuti, wag lang tinapay ang pakain mo. Turuan mo rin sila ng salita ng Diyos. Amen.